Yo, ayan, good morning sa inyong lahat mga busing, no? Dito na kami sa bundok. Oh. Ayan, day 8 na sana, no? Kaso may isa tayong kan. Day 8 na dade. Oo, pero ti may isa ta nga ka way nakagwa, eh di day 7. Ayan. Ano, Martes. Ayan. So, dito na kami, paakyat na kami mga busing, no? Ba magpapahinga hinga lang kami at doon na lang sa taas magpapainit at magpapapawis kasi sobrang pagod namin kahapon. <laughs> Nanakit yung mga paa namin. Grabe, 2 oras na lakaran, 9 na kilometro. <clears throat> No, 9 na kilometro <laughs> yung nilakad. Nanakit yung mga paa namin. Yan, so mga busing, kita-kits na lang tayo doon sa taas, ah. Doon na lang ako mag-video-video ng pakunti-kunti, okay? Good morning sa inyong lahat at kita-kits. At tignan natin ang moment of truth mamaya kung ilan ang nabawas. Kita-kits! Dito na po kami sa taas, no? Sila kuya wala pa. Ah, ganda pala pag ganitong oras, oh. 3 minutes before 5. <laughs> Yan. Ha, masakit pa ako, ah. Puro ilaw. Yan. Eh, ganda pala. Ush. Tapos yung buwan, no, na kuan ng kahoy. Yan. <laughs> Sakto po wayo-wayo. Yan yung buwan. Sandali, ah. Oh. Yan. Oh, di ba? Oh. Yan, bilog na bilog. Ah. Ah, puga, kapoy ah. <laughs> Lakad-lakad tayo ng kuan para hindi ma-frozen yung paa natin. Grabe. <laughs> Tapos muntik pa kanina matumba yung motor <clears throat> nung doon pala sa malapit sa bahay. Kaya't namersa ako. <laughs> Nahitad patuloy yung paa ko. Yun. Wah, yan, nagpapailaw tayo ah, para maliwanag. Sobrang dilim pa kasi. 3 minutes before 5. <laughs> Yan na si Naro. Yan na si Nunoy at si Kuya.
Be, pera kami na.
Dasig do ba?
8 minutes, tampo. Ore mo.
Beraro 8 minutes lang. Una 25 tapos kang hapon pirala to.
Una 25. Ang ikadua nga to ilang mo itong tayman. Di kapon mas ano to kapon dasig mas dasig to kapon, way kagaw na po kapon.
Mas daseg.
Di tulad sa gitnaan lang sus kasi ko pinaparugan ko.
<laughs>
Itong amon bok pagkadto namon di hindi pa kita anon yang ano ang masuga lang, hindi pa para
Oh.
Oo.
banaag wala garing sanag bulan tulad.
May naglimpyo gid maguro palibot
Yan.
Oo.
kay matinlo.
Oo. Yun oh, ang buwan.
White mga lamon. Ah, white mga dahon.
Ayan.
Mga dahon.
Napakaganda.
Naman nila may hangop biscuit to. Doon yung mga lang.
Paka.
Kaan yung ganda, napakaganda dito pag madaling araw pala yun. Sarap sa mata eh. <laughs> Ano na sila. <laughs> Yan. Akyat. Pero mandasig-dasig doon eh kumpara tong una-una gid nga. 25 minutes kag kasaka. Yan.
Mga 11 to yara kara.
Alarm, diyaron ko no. Tambak kong daw.
Uy, napakaganda talaga dito ah. Yan, bababa, baba pa tayo konti. Yan na yung buwan. Oh, dito kitang-kita oh. Yan. Tapos may dumaan na kwan. <laughs> May dadaan na putol yung katawan, malaki ang pakpak. <laughs> Mas stranded eh. Madaling araw na eh. Oh.
Magpanaw ka karon, magdulog ka mo.
<laughs>
Di mo sige ba tuway man gano ge?
Ah. Napakaganda no. Sarap sa mata eh. Ang ganda sa paningin pag ganito. Nakaka-relax. Grabe. Whew. Ayan, hindi na po natin nahabaan yung video ngayon kasi kahapon, grabe, 40 minutes yung nabuo kong video hanggang sa makarating sa bahay pa uwi. Ngayon pa banjing-banjing na lang. Tapos, sandali ah. Sandali. Yan. <clears throat> Yan no, tapos mamaya no, magmumotovlog tayo, no. Hindi ko ikakat. Eh, <clears throat> didiretsuhin natin, no? Didiretsuhin natin hanggang doon sa bahay para makita nyo yung nilakad namin <laughs> ng 2 oras. <laughs> Nako, grabe yon. Hanggang nanakit na yung mga paa ko. Kagabi na nung nagpahinga na kami doon na nagumpisa yung panakit ng paa ko eh. Grabe. Yan, hindi natin ikakat para makita nyo mamaya. Mamaya, ang ano ba, sa susunod na video, yung buong kwan motovlog para yung dinaanan namin. Yan, so sandali ah. Balik tayo. <clears throat> Yan po no, kaya hindi na po natin patatagalin pa yung kwan natin. Kukuha-kuha lang ako ng video dito. Kahit maiksi lang, no? Gagawa lang ako kahit mga ilang minuto lang. Kasi kahapon sobrang haba na. Okay? So, gagawa na lang tayo ng video na medyo makuan lang. At least may update sa day 7. Yan yung baba. Yan. Oh, grabe. Pagod.
Yan, tara na. At magkape tayo doon sa taas. Magpainit-init mamaya. Mag-relax, relax. Grabe kasi yung nilakad na namin kahapon eh. <laughs> Sana maabot namin yung 5 kilos in 1 week. Yan na, maliwanag na. Diba? Napakaganda na ng kapaligiran. Tapos kami nagkakape-kape na. Relax, relax. <laughs> Yan na yung ano. Yan.
Kamdo kapik, nagsanay ta dali.
<laughs>
Lalo ka ba? Yawan ka lang. Yawan ka ka. Yawan ka plug. Yawan ka. Yawan ka.
Ni mo ba bla?
Yawan ka ulat.
Yawan ka kulat.
<laughs> Ni mo ba bla magdalagan grupo manaog yawan kakiklagas na kon.
Yawan ka patindog na kon.
<laughs>
Eh, dasig ma, no? Dasig ma, duray ako kayo sa tapaw tulado.
Yeah.
Sa kang una to nga, no?
Madilim ito.
May buhay mo? Una-una kita to. May buhay kita mga ano, hapo ko.
Yan.
Kaya, amo sa ginambal ko niyo, sige ko, pera.
Oh yeah.
Yaw, ko. Gani nga, duwa ko basig mana ko sa. Hindi, sabon ka naman dyan, ano? Hindi namin ko bla, balay sa bla pagkaon ba, ko sa kambla.
<laughs> Yan.
Ay, kung daw tama-tama yan, ano?
Kape sa paligid. <laughs>
Ulit nga, gabi apo ko tadi may plima gla ko. Dapat ko.
Yan. Dito ang pinakamagandang tanawin. Yan. Green na green. Yan. Yan. Sandali ah. Nagba-blurred. Sarap sa mata eh. Kaso nagba-blurred. Sandali ah. Yan. Napakagandang tanawin. Green na green. Tapos ka video, beko gulpi lang may nagulhot nga ulo dyan oh. Anggod-anggod. Anggod-anggod nga ulo.
Titan!
Tapos sabay panago sa kakahuyan.
<coughs> Di water. Nami niya sa ano?
Manoy oh. Manoy oh, nami nami oh, dali abla. Oo, gaulhot pa lang oh. <clears throat>
Sakit hita ko mag-una ba?
Astig.
Ay, pula-pula lang ga.
Anggod-anggod oh.
Anggod-anggod nga pula-pula ga. Unang tanaw.
Gabutlak pala sa tubig.
Dali bla, dali ah, dali ah, dali ah. Ang kolor na bago mo na dyan makita, dali ah bala.
Napakaganda, ang laki-laki oh. Oh.
Tingnan anay.
Da, sige pa. Nami agad pagulhot. Nami agad pagulhot na kagina eh. Ganyang umpisa pala bala.
Hindi ka bla oh. Pula-pula oh.
Umpisa pala bala kaulhot daw.
Orange, ano color na kada orange?
Oo.
Red orange.
Ito din na di ako kalakon.
Red orange no?
Totoo na no.
Nami agad kagina diyang punta. Oh, punta-punta lakasan niya na makuano pa kadasig magulhot oh.
Pag-amat-amat na. Ah, bilog-bilog no kanami oh.
Mga video.
Ba nagamat ka silaw ba?
Oh.
Tiny.
Karasig lang no?
Oo. Segundos lang nami pagulot na dasig bala.
Pagpaypay ko kay Naro, punta pala kasan nagamo ka daw.
Ang sa dalom nimo daw mga kahoy blabok daw drawing kami mga kahoy sa dalom oh.
Okay, Pipet.
Da mga dahon blarang ga iritom itom sa dalom oh.
Ano?
Look at those.
Nami nga pagulot na no dagat gid ang inulutan nagli nga dya.
Oo.
Dagat gid.
Ba, goto, apa mas mayad para din nakita pa kay isang sa tias lamintaw lipod daya sa kwan.
Oo.
Sa bukid kita na kwan.
Oo, manago ra burbay sa clouds oh.
Tunto mo diyang galaw mo dyan.
Oo gani. <laughs>
Bad trip.
No nami pagulhot na blaw na una na gid yung ulhot.
Den?
B
Din na?
Ayan na.
E I
Sino yung na?
<laughs> Ay.
Si? Ata na lang isa?
Ayan na, ayan na.
Sino man nagahulat?
Nakaakyat na mula sa tubig yung sun.
We got
Ayan. Tatago na siya sa ulap.
Okay.
Uga ka na nami, black nabtan.
<laughs> O gani.
Dang pan kita na dang punta-punta na blablag saka. Awa.
Oo.
Grabe ganyan kabilis yung oras ngayon. Yung galaw ng mundo.
We're gonna
Seconds lang nasa taas na.
Wala ka na ka-advance.
2 minutes pala, 2 minutes mula nung umulo, mula simula nung kan.
Okay, padayon, padayon.
2 minutes pa lang andyan na siya sa taas, oh.
Sus, nami.
Namin no? <laughs> Puta.
Nagapula sus. Nami bla dyan tatlo nakakilat.
Grabe.
Naga-convert.
Kita niya pag-ulhot na lin sa dalom la. Diyan punta-punta la pagkita ko punta-punta pa lang.
Ang gani. Kag do sinikondos ano? Ay pet.
Dasig oh. Bye doon.
Bula dyan yoga.
<clears throat> And then nasa taas na.
<laughs>
Nagtatago na siya sa ulap.
Kabayo, kabayo, kabayo. Good, okay lang.
Ayan.
Ibili lang ang ano. Tubig.
Kabayo. Okay, okay lang.
Oh yeah, wala na, nanago na, nagtago na.
Hindi niya idara na to.
Oo.
Grabe, ganda-ganda ah.
Ah, oo.
Ah, wala na.
Yeah. <laughs> Ayan na, may ulap. Manipis lang naman na ulap yan. Mamaya yan, wala na yan. Doon naman papunta. Oh. Dito wala na.
Kaya na.
Papunta dito lahat. Dito.
Grabe ya, galom no. Gapa mo gid no.
Palapad.
Tay.
Ya galom.
Napakaganda ng kulay orange, oh. Yan. Straight na straight to yung ulap, tapos yung sa gitna orange, oh, napaka straight to. Grabe. Ang ganda-gandang kanto ah. Pagkakataon. Yan. Oh. Oh, di ba?
Nine.
Ganda pa ng ulap. Ayan na, wala na. Oh. Papunta na kasi dito lahat. Oh. <clears throat> Grabe. Nami-nami, no?
Diyan na rahon.
Galang.
Diyan lang.
The best, the best. <laughs> Uy.
Panawag ako no kay RM.
Oo.
Sakto di mapamati na na.
<laughs>
Singgit ko, RM.
Uy.
RM. Nagsabat ka mo, wala?
<laughs>
Kuya ko, diyan sa kitaon di ako, kasinggat ko to kanimo pa.
Tuyo, tako nagalantaw sa babaw ka sa micro sige.
RM.
Of course,
Yan. <clears throat> Lumabas na yung araw.
sinabi mo kampang, di ba
Oo, that's why ko ma, ano mo ya,
Oh.
ko.
bad ya, katubang, maligin-ligin ka pa ba?
Grabe, kaganda. <clears throat>
Lagsan mo kita. Gani mahilig tabog talaga.
Hindi, naka-sunrise pa tayo dito.
Sana gugari nga talaga.
Yan. Silaw ron.
Ano tawag ko
Finally. Kaya na bigla, para na dyan.
Volleyball.
Ja.
Badminton. Sala, hindi na badminton. Alam. Ano rin,
Jai.
ang daya, ano daya, ang bag-o, sa bag-o ang sport.
Yan ka tayo wifi mo. Kaya, adi ka mo.
Basta gampang ka sa baste. Dahil ang daya, ang mo nga pangkapot to, pickleball at amo dyan.
Ball.
Tapos ang amo nga pangkapot sa badminton.
Huh?
Oo.
Yan oh, grabe pala yung hamog dito, yung hamog doon oh. Napakaganda pala oh. Sa ang ring kanya yung view sa bundok oh. Yan. Yan.
Oo, you can. It is called Pukel.
Grabe.
It is not dark.
Ganda yung view ng hamog, ay, yung effect ng hamog sa mga bundok. Yan.
But when you look at the sun, it's like,
Grabe. Ganda. Yan. So magpapainit-init na lang po kami mga busing, no? Tapos magmumotovlog tayo mamaya pa uwi. <clears throat> Depende. Ano, kay nagikuan pa kasi sila, oh. Nagkikwentuhan pa doon na makan. Dadaan sa dagat. <laughs> So hindi man natin magawa mamaya yung motovlog.
Gagawin ko na lang sa sunod. Okay? So, sa ngayon, depende na lang. Hanggang dito na lang po muna mga busing, no? Gagawa na lang natin yan. Depende na lang yan mamaya, okay? Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Love you all. Bye-bye.